Alam niyo, naglalakad-lakad ako pauwi ng bahay, mga ka-OFW. Galing tayo ng Vivo City. Tapos meron tayong nakita na naman dito sa basurahan ng Singapore. Eto, itinapon lang, mga ka-OFW. Alam niyo, sa tingin ko, pwedeng-pwede pang gamitin itong sofa, mga ka-OFW. Eto, papakita natin ah. Ayan, mga ka-OFW, tingnan niyo itong sofa na to. Nakabalot pa oh. Ibinalot ng may-ari, mga ka-OFW. Tingnan nyo. Ang ganda pa nito oh. Tingnan nyo yan. Wala pang kasira-sira. Di ko alam kung ano nangyari dito. Iniwan na lang basta-basta. Tingnan nyo oh. Yan. Konting ano lang to, linis lang to, mga ka-OFW. Pwede pa nating pakinabangan to. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ito pa. Ayan pa, mga ka-OFW, tingnan nyo yan. Ang ganda, no? Kung pwede lang sana talaga itong dalhin sa Pilipinas or pwedeng ipabox, alam nyo. Papabox ko to, mga ka-OFW. <laughs> Dito tayo para makita natin ng maayos. Ayan, no? Tingnan nyo, mga ka-OFW. Ganito sila magtapon dito sa Singapore, mga ka-OFW, ng mga gamit na sa tingin nila hindi na pwedeng pakinabangan. Tingnan nyo yan. Diba? Oh. Ang ganda. Pag binili mo to sa IKEA, mga ka-OFW, ang mahal-mahal nito. Oh, diba? Alam niyo naman, sabi ko nga sa inyo, tayo mga Pilipino, hindi ba? Walang problema sa atin ang gumamit ng mga second hand or yung mga pinaglumaan na, bumibili nga tayo sa ukay-ukay. Alam niyo, sa totoo lang, wala namang masama kung mamulot tayo ng basura dito sa Singapore kasi hindi naman natin ninakaw. Clearly, itong mga ganito, mga ka-OFW, itinapon na yan ng may-ari. Ibig sabihin, hindi na nila kailangan. So tayo, pwede pa natin ano yan. Pwede pa natin gamitin. Ang problema, hindi naman natin madadala yan. Ang point natin dito is, walang masama kung pupulutin natin kasi hindi man tayo nagnanakaw, hindi ba? Itinapon ng maayos ng may-ari dyan. Ibig sabihin, gusto niyang merong makadampot para mapakinabangan pa. Alam niyo, sa totoo lang, meron ding mga lokal dito na namumulot din ng basura. Pero sayang to, ang laki, hindi natin madadala to, mga ka-OFW.